Kapag ganito pong napakahirap andarin ang inyong motorsiklo, simple lamang po ang gagawin po dito para po madali lang andarin kung alam. At ngayon ituturo po natin sa inyo ng libre kahit mayroon pang nagagalit kapag nagtuturo tayo ng libre. At kung umandar man yung mga ganitong mahirap andarin ay hindi pa solido ang kanyang andar. At namamatay pa kapag binitawan na yung kanyang regulasyon. O gaya niyan, o. At subukan po natin itaas po yung kanyang idle. Kapag ganito pong problema ng motorsiklo na mahirap andarin at saka bigla-bigla pa nga namamatay at pabago-bago ang idle, ay ang tinitignan lamang po dito ay yung kanyang karburador, kuryente at kung mayroon pong singaw sa kanyang balbula o kaya sa pinagkapitan ng karburador mismo. At ito pa po, lalo pa pong uh, tinaasan po natin yung kanyang idle. Pakinggan nyo pong mabuti yung kanyang andar, ano? Ayan, o. Kapag ganyan po ang andar ng motorsiklo, mayroon pong katakawan ng uh, gasolina kapag ganyan ang andar. Yung kanya pong uh, idle talaga, hindi ma-idle-idle, pabago-bago po yung uh, kanyang idle. Pag ganito naman kataas, nako, takaw talaga ng gasolina kapag ganito. Ang hula ko kagad dito ay ang problema dito ay spark plug. Bukod sa hindi ma-idle-idle, pabago-bago, yung huni ng andar. Yun talaga ang naghula sa akin na yung spark plug ang palyado dito. Kaya shortcut po ang pag-aayos natin dito ng napakasimple, ano? Baklasin lang po natin itong kanyang spark plug dahil yun po ang nahulaan po natin. At yun po ang kinagagalit yung ibang nagagalit sa mga comment section natin, ano, na mga baguhang mekaniko at hindi sanay, nagagalit sila dahil kapag ganitong uh, kondisyon ng motorsiklo ay madami daw dapat i-check up. Alangan na i-check up mo yung mga tatlong sinabi ko kung nahulaan mo kaagad. Ay nako. At saka kapag hula, hindi yun one hundred percent, ninety-nine percent pa lang. At ito, bagong spark plug ang ipapalit po natin at magiging one hundred percent po yung ating hula kung okay na yung kanyang andar. Nakatipid po tayo dito ng magagastos sa ating uh, pag-aayos na ganitong uh, estilo, ano. Hindi na kailangan pang itap overhaul para ma-check up yung kanyang balbula. At ito, testing na po natin andarin kung uh, madali nang andarin. At yan, umandar na kaagad at napakataas po yung kanyang uh, idle. Uh, at subukan po natin itimplahin yung kanyang uh, idle dito. Ibaba po natin, ano. Kapag hindi na pabago-bago yung kanyang idle, eh di okay na. Spark plug talaga lang yung uh, palyado. At uh, yan, oh. Ayan, okay na. Ayan. Oh.
Bale na po, na-idle na po. Kanina, hindi ma-idle idle.
Mapapakinggan nyo naman na yung kanyang andar, okay na, no? At saka itong kanyang idle, oh, pwede na nga matimpla.
Bale, itong kanyang uh, spark plug ay uh, palyado na.
Bali, tama po yung ating hula na yung spark plug lamang po yung uh, palyado dito. Ang pinakapunto ko po dito, sakalang po kayo bang baklas ng makina kung kinakailangan. Mabuti po para po sa mga mabubuting tao ang pag-share ng kaalaman.